Yo, good morning mga kabraso. Ayan po, kumusta po kayong lahat dyan? Ayan lang ulit tayo makakapag ng video. Kasi ito nga, papakita natin kung bakit hindi tayo makapag-upload. Nabibisi ako mga kabraso. Yung huli nating ano doon sa paglilimas kasama sila Balabag, Master Plok. Ayan, pagkatapos po nun, kinabukasan ay nagkupra po kami. Bali, 3 araw kaming nagkupra. Ayan po yung mga ano ko papaltos sa pag-aan ng buko. Pag tawagin dito, pag bunot, bali tatanggalin yung pinakabalat niya. Yun, nadali tayo. Yan. Paltos, sumabog. Tapos lumubo rin yung pangalawa pero di na sumabog. Ayun, natapos namin 3 araw. Ito nga pala yung pinagkakabalahan ko mga kabraso. Yung mahigit isang taon na kasi itong ganito, naka ano lang siya. Ito yung tambakan, medyo okay na. Na ano ng panambak. Kasi dumating na si Kuya. Nalagyan na rin ng division yung mga kwarto. Bali 3. Yung maiikli lang, maliliit lang na kwarto. Yan. Bali 3. Yan. Bali 8 patong pa lang yan. Unang trabaho. Yun lang yung kinaya nung una kong na anong buhangin. Yan, kulang na naman tayo sa buhangin. At doon tayo nabibisi mga kabraso. Kaya ito, papakita ko sa inyo kung bakit pwede namang kinabukasan sa saglit. Dahil nga mga kabraso, sa umaga yung may hibas na ngayon. Kaya di na ako makapaghunting. Nagkataon na pag umaga, doon din ako kukuha ng buhangin kasi hibas. Pupunta tayo ngayon kung saan ko kinukuha yung buhangin. Tara, takot na kasi dito si mama sa ano namin, kubo. Yung kapag masama yung tiyempo, gumigiwang at saka nababaklas yung bubong niya. Nababasa na yung mga damit niya. Ito ay ano lang to. Parang siya lang gumawa ng paraan dito para matirahan. Yan, mga ano na yung mga tukod-tukod na lang yan.
<clears throat> Punta tayo ngayon dun mga kabraso. Ito yung nagawa kong tambak kahapon. Diyan ko yung kinuha. Yan. Ito yung paliko na to. Yan yung dapat maanohan. Kasi yung kadalasan dito, yung iba, dumidiretso doon, bumabangga. Kapag galing naman dito, dito rin nahihirapan sa paliko na to. Yan o, kurbada. Kaya itong iniiwasan nila, itong paano na to. Yung ilalim nito ay buhangin mga kabraso. Yan, unang lagay natin dito. Dito tayo unang magsasako. Ito naman yung pangalawa. Bali yan po yung ginawa ko kahapon. <clears throat> Yan. Ito yung isa. Tsaka may nakasako pa tayo dyan. Dito ko naman yung kinuha sa bahaging ito. Dito so sumasadsad yan. Hindi pa naman talaga hibas to. Pero kapag humibas yan mga kabraso, mababa talaga yung tubig. Nakaumbok din yan dyan. Kaya yan, tinatanggal natin. Dali lang yan oh. Kahit yung bangkang walang makina, sumasadsad dyan kapag ano yung buhangin dito sa bahaging to. Kaya malayo-layo pa dun. Nahirapan din yung mga ano, may makina. Dito pa lang, pinapatay na. Ayan, umpisa na tayo mga kabraso. Ito lang yung gagawin natin pangsalok mga kabraso. Kasi kapag itong pala, mahirapan tayo. Walang mag-ano sa sako, hahawak. Ganito na lang. Uy, lalim. Yan. Yan. Kapag may laman na, pwede na nating buksan. At pala naman para mas mabilis.
<coughs> Yun. Yung sakto lang sa atin mga kabraso. Ayan. Yan natin sa gilid. Yan lang ginagawa natin ngayon. So, ayan po mga kabraso. Bali natapos na po tayo dito sa isang tambak natin. Naisako na natin. Bali nakapagsako po tayo ng 13 kasako. Ayan. Di na marami yung ano natin sako. Lilipat tayo doon kung ilan yung makukuha natin. Yan, parang matatapos tayo ng maaga nito kasi yung sako lang naman anuhin natin dyan. Yan, kapag napuno yan, dagdagan ko rin yun ulit ng buhangin. Tagaktak. Ay sus, 5 sako na lang. Maganda-ganda yung buhangin dito kaysa sa kabila. Marami ano doon, grabita, saka mga shell.
<clears throat> Tapos na mga kabraso. Bali may 13 tayo doon sa una. Ito yung 5, bali 18 na. Tapos meron dito bali 8. Bali saktong ano to, isang kubiko. Ganyan kasi tansyahan na lang yung bali dalawang lata. Kumbaga yung takalan. Yan. Kung di man naabot, konting diferensya lang sa isang kubiko. Ngayon yung nabawas mga kabraso ay dagdagan natin ulit para sako na lang ulit. Yan lang. Yan lang yung ano ng walang pambayad. Kasi kung magbabayad pa, kung meron man, ay malaki. Isang kubiko niyan ay 1,000. Buti na nga lang dumating na si Kuya. Kasi yung pag-aayos ay marunong siya. Pati yung bayaw ko, si Lister. Yung naitutulong ko lang dito ay ito, pati yung mga paghahalo, pag-assist sa kanila ng ano, halo, ganun. Yun lang. At saka ako na rin yung engineer. Pati nga pala yung ano dito, hindi yan maayos kung ay hindi naman yung maayos talaga kasi tigil-tigil lang yan. Ilang bag lang yung nabili. Pero yung binili, Dahil yun kay kuya. Ang naipon niya sa trabaho. Nangungonstruction siya sa syudad. Ayun. Nakakaipon din siya. Wala kasi, di man umiinom yun doon. Umiinom siya yung mga paokasyon lang. Madalang. Kumbaga, bilangin sa isang taon ba? Tsaka walang bisyo. Bisyo lang magmahal. Wala ring jowa. Parang ako. Ayun mga kabraso, ngayon ay uuwi na tayo niyan. Maagang papawis. Ayos. Natapos natin. Mag alas 9. 5 minutes. Meron na naman tayong isasako niyan. Bali, may anuhin tayo. Kumbaga dito sa amin, sasagibin. Yun ikakarga natin, hakutin. Isang kubiko yan sa ano natin. Magkulang man, konti lang. Ilang ano. Pakasako lang pag-usapan doon. Ayun. Yun po, para po sa lahat ng patuloy na sumusuporta, sa mga bagong subscribers natin, yun, sa mga solid subscribers, silent viewers, maraming salamat po mga kabraso sa patuloy na suporta sa ating channel. Pasensya na po at minsan lang tayo makapag-upload ngayon. Madalang, hindi po tayo makapag-operation ng paghahunting. Pero sa mga susunod na araw niyan mga kabraso, asahan po natin. Kasi yun lagi, si kuya nga, nag-umpisa kahapon, palaot, yun, namingwit siya. Kasama sana ako, kaso kailangan kong mag-ano ng buhangin. Habang siya naghahanap ng pangulam, pangbigas, ako dito. Kasi kapag may stock na ako nito, trabaho kami niyan, Matapos lang yun at doble yung ano natin ngayon, eh, papakita natin yung ginagawa natin sa araw-araw yun. Yung puro dagat kasi ginagawa natin. Dun sa pamimingwit, balik tayo doon. Kasi andito na si Kuya. Yan, sa paghahunting. Kahit ano, basta sa dagat yung ano natin. Yun lang mga hanap buhay namin dito. Yung iba kasi yun, may mga motor, yung pamamasada. Wala tayo niyan. Pati kalabaw, wala tayo niyan. Pusa at saka aso, meron kami. Ayun mga kabraso, hanggang sa muli.